Nagpanik nga ang ilang mall goers dahil sa nangyaring nakawan dyan sa Mega Mall nitong weekend.
Pero alam nyo, hindi naman ito ang unang beses na nagkaroon ng ganitong klase ho ng nakawan sa mga mall.
Tungkol dyan, makakasama natin ngayon si Police Senior Superintendent Buenaventura Viray Junior Siya po yung Assistant Chief ng P N P SOSIA o yung P N P Supervisory Office for Security and Investigation Agencies.
Ayan.
Good morning po, sir.
Colonel, good morning.
Good morning, uh, Ma'am Susan, saka
Senior Superintendent, opo.
Mm-mm.
Joel, at saka sa mga, ta- mga nanonood sa kanilang mga tahanan.
Sa mga nanonood po. Mm-mm, Joel.
Ayan. Oh. Kasama rin natin, Susan, ang, uh, sa studio, ang isa sa mga nakasaksi at nakakuha po ng video ng uh, kaguluhan sa Mega Mall na dulot po ng nag, uh, nangyaring nakawan na yan.
Mm-mm.
Uh, good morning, uh, Moore Lisondra.
Ah, good morning din po sa inyo, sir.
Thank you, Moore.
Pakwentuhin muna natin si Moore.
Sige.
Nasaan ka nung mangyari to at uh, ano yung nasaksihan mo, ano yung nakita mo?
Ah, nasa second floor po ako ng, ano, ng S M Department Store. Bali, ang jewelry po nasa ah, ground floor.
Baba. Mm.
Bali, nagbabayad po kami sa cashier noon, tapos may tumatakbong dalawang babae sa taas.
Mm.
Akala namin, ano, nagpapansin lang.
Mm.
Mm.
Ayun pala, ano na, kasi marami na nakadungaw sa babae.
Ah, may mga dumungaw na. Oh.
So, akala namin may nagpakamatay lang kasi yung mga gamit sa baba nakatumba na.
Magulo na, oo.
Ah, oo. Mm-mm.
Mm.
Nagkagulo na. So, tapos na rin kami magbayad, palabas na rin kami ng mall. So, bumaba na kami sa ground floor.
Mm-mm.
Pagbaba namin sa gr- ground floor, wala pa rin kami idea kung ano nangyayari. So, may nakita kami binubuhat na babae na sales lady na himatay.
Ah, nahimatay.
Mm.
Oo.
Mm.
Tapos, nung ano, nung pagbaba namin sakto sa ground floor, nagtakbuhan na yung mga tao.
Mm-mm. Ito na, pag ganyan na.
Ah, takbuhan na. So, nakitakbo na rin kami. Hindi na, wala kaming idea pa rin.
Mm-mm.
Akala namin, ano, may nag-aamok lang.
Oo, oo.
So, kinabahan ako noon kasi pwede mamaril yun kahit saan eh.
Oo.
Oo, oo.
Yes, oo.
So, nung may, nagtanong ako sa sales lady, nung nasa, naka, binugaw kami ng gwardiya sa, ano, sa, uh, sa locker ng mga sales lady.
Tina- doon kayo dinala. Dinala. Ah.
In-assist kayo, in-assist kayo.
Inas kami, oh.
In-assist naman ho kami, okay naman yan.
Mm, mm, mm.
Tapos, nung nandun na kami sa locker, ah, uh, doon na.
Doon na.
So, matagal kami sa locker. Inabot kami ng mga almost twenty minutes sa locker noon.
Mhm, mhm.
Nung nasa locker kayo, wala kayong naririnig na commotion sa labas?
Tapos, hindi, masyadong sarado po eh.
Sarado, okay.
Hindi namin marinig.
Mm-mm.
So, mga twenty minutes lumabas kami. Sabi okay na raw.
Mm.
Mm-mm.
Paglabas namin, pinabalik na naman kami kasi nagkakagulo na naman sa labas.
Ah. Oh, oo.
So, pagbalik namin, hindi na ako pumasok sa loob. Sila na lang pinapasok ko. Tapos, medyo nakaisyoso na lang ako. Tapos, nung nakita kong ano, medyo lumapit ako dun sa sa mismong scene of the crime, kinunan ko.
Mm-mm.
Inawat na ako ng gwardiya, tapos pinadelete sa akin yung ibang video, o pinadelete sa akin.
Oo, oo. Ah, pinadelete sa'yo yung kuha mo. Oo, oo, oo.
Mm.
Tapos yun, di lumabas na kami, mga siguro around mga forty-five minutes na kami nandun.
Mm.
Lumabas kami. Paglabas namin, Masikip kasi yung ano eh, daanan doon, may ginagawang ano, may, sa labas, uh, construction.
Ah, may construction ngayon doon eh. Oo.
Paglabas namin, nagputukan sa loob.
Mm, mm.
Sa loob ng ano, mall.
Oh, sa loob ng mall, di tumakbo yung tumakbo kami ng mama ko.
Oo. Mm.
Kaya lang mali.
Mga ilan ang putok na narinig mo?
Isang ano po eh, isang kombinasyon ng ano, parang Armalite yata. Basta kombinasyon siya eh.
Mm, mm, mm.
Mm.
Hindi ko sigurado kung anong ginamit.
Automatic fire, kumbaga.
Oh, parang ganon.
No? Mm.
So, yun, tumakbo kami. Kaya lang nagkamali yung takbo ng mama ko, pumasok sa loob. Dapat diretso na kaming Ortigas dun eh.
Mm.
Nakalabas na kayo dapat, ano?
Oh, so pumasok kami, bakery yata napasukan namin sa loob doon. So ano naman, inasista kami ng mga tindera, binigyan kami ng tubig.
Mm. Mm, mm, mm.
Tapos yun, di okay na. Sabi okay na daw, lumabas na kami. Paglabas namin, papunta na kami ng M R T, nakita namin yung mga tao nagtatakbuhan.
Mm.
Takbuhan na, oo.
Takbuhan na naman.
Para may, siyempre, yung commotion talaga.
So, parang ang sa tingin ko, sa pangyayaring ganun, matagal ang suspect sa loob ng mall. So, nagtaka ako kung bakit pag uwi ko sa bahay, na,
Mm. Mm.
Mm.
naka, ano, nakatakas daw.
Ah, kasi nga sabi humalo eh, no?
Ah, nakatakas sa loob, oh.
Tanungin natin si sir natin.
Si Superintendent Viray, uh, anong ano, anong usual uh, anong usual uh, liability uh, ng uh, ng security agency pagka may ganitong klase ng, well, insidente sila nagbabantay, may nakapasok doon sa binabantayan nila?
<laughs> Oo. Oo.
Ang katunayan, nung uh, na-report sa amin yung pangyayari at
Mm.
Hmm.
nagkaroon kami ng kaalaman, nagpadala agad kami ng investigador sa, uh, sa S M Mega Mall para
Oo. Sa, sa
Mm.
mag-conduct ng parallel investigation.
Okay.
Mhm.
Gusto ko lang liwanagin na yung uh, yung nangyari ay uh, ang uh, Mandaluyong Pulis ang talaga nag-iimbestiga. Pero kami,
Oo.
Oo, oo.
ang tinitignan namin doon yung uh, administrative liability ng uh,
Liability ng agency. Oo.
Yung security agency.
mga security guard at security agency,
Oo, oo.
Oo.
Mm.
considering that uh, our office is a the supervisory office for security and
Yes.
Mm, mm.
investigation agencies.
Opo, opo.
At uh, ang magiging uh, liability ng uh, security agency kung ayon sa aming pag-imbestigasyon ay may pagkukulang sa pag-implement ng uh, security measures na katungkulan nilang gawin ay uh, magkakaroon po sila ng penalty,
May pagkukulang. Mm.
Penalty.
administrative penalty.
Ano po yung administrative penalty na yon?
Ang uh, first offense po ay uh, para sa security agency ay uh, fifty thousand pesos fine.
Multa.
Uh, opo, multa.
Okay. All right.
At uh, doon naman po sa security guard na mapapatunayan na nagkulang sa pag-implement ng kanyang uh, duties and responsibilities doon sa kanyang post ay uh, mabibigyan po ng suspension
Mm. Mm.
Mm.
Okay. Mm-hmm.
sa first offense at uh, uh, refresher training.
Mm-hmm.
Mm.
Uh, yun ang, yun ang aming uh, irekomenda dun sa...
Ah, refresher training. All right.
Okay, sir, sir, kanina kinukwento po nitong si Moore na, di ba, nakakuha ka ng video sa cellphone mo, pinadelete.
Pero pinadelete eh.
Ah, ah, tama bang ginawa yun? Kasi, di ba, parang magagamit niyo rin sana ebidensya yon? Tama ba yung ginawa ho nung...
Ang uh, duty po ng security guard ay uh, assist ang mga P N P investigators natin at
Mm.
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 uh, ang dapat na ginawa niya ron ay uh, uh, binigay niya sa mga police investigators
Hindi pinadelete.
Hindi pinadelete.
uh, upang ang police investigators ang magsabi kung
Ano ang dahilan tingin nyo bakit pinadelete?
Mm.
uh, hindi ko po alam ang kanyang uh, layunin.
Mm.
Mm-mm. Pero mali po yun.
Balit, uh, yun nga po dapat uh, isa sa makakapag-assist sa mga
Oo, oo, oo.
Mm.
investigators ang ating uh,
Eh, yung mga ganong klase ng kuha, no, video.
Mm-mm.
Ah, nakuha mo ba yung, ano, yung pangalan ng security guard na nagpa-delete?
Sa pilitan?
Hindi na po.
Sa pilitan ba yung pagpapadelete sa'yo? As in,
Ah, medyo sapilitan po kasi talagang pinapunta ako sa gilid, tapos pinasok. Kaya lang yung ah, hinintay.
so inintay mo pa, pinintay pa talaga na, oh yeah, i-delete mo yan, gano'n.
Kaya lang medyo naitakas ko yung isang video kasi hindi nila alam pag-operate ng cellphone.
Video. Mm. Oo.
Oo.
Pero marami ka sanang nakunan.
Dalawa po.
Dalawa. Oh. So, isa lang ang na-delete mo?
Mm.
Isa lang. Isa.
So ito malinaw, ano? Sino po ang talagang may ano po yung security? I'm, I'm, although sabi nyo nga, ongoing po yung investigation. Pero doon ho sa nangyari, malinaw na nagkaroon ho sila ng pagkukulang, yung mga security.
Mm.
yun nga po, katulad ng sinabi ko, the fact na meron pong nangyaring ganon at uh, na, may, uh, apparently may naipasok na illegal firearms, ay sa tingin ko ay may lapses doon sa security measures
Nakapa? Oo. Oo. Mm.
Oo.
na pinatutupad o nalusutan yung kapos.
Eh, sir, kasi ito ha, gusto ko lang, may interrupt ko lang kayo. Joel, ikaw nagmo-mall ka rin?
Mm.
A- ako din nagmo-mall ho, ano?
Mm.
Kasi nakikita ko, di ba yung iba ho niyan karami sa ginagamit, yung stick?
Drumstick.
May mga,
Drumstick? Bakit ba ho ganun? Di ba sila pwede mag, uh, magkaroon ng metal detector?
Metal detector.
yun po kasi ang uh, ang layunin po nun ay para maiwasan yung uh, hinala na maaaring may kinuha kung ang bare hands ang ang gagamitin. Kaya may mga stick po na.
Eh, wala naman eh. Pag ginanon yung...
At uh, inire-require din po namin sila na
Mm.
Mag mag-gloves.
as much as possible ay may mga metal
Wala,
Yeah,
detector doon sa
oo.
yeah.
mga entrance and exit ng mga malls.
Oo, oo, oo.
Ah.
Pero yun nga, kaya may isa nagkakaroon din, Joel, ng reklamo yung mga kababayan natin.
Mm.
Sabi kasi, makikita nga naman nila, stick. O kung ini para sa uh, seguridad nila, yung bang mga ginagamit yung stick, eh, makaka-detect ba yan ng mga gagamitin ng mga masasamang loob?
Mm. Makikita nila kung ano. Hindi, makikita nila kung ano laman nun, di ba?
O, siyempre hindi, di ba, sir?
Marami na po kaming, uh, may mga polisiya po kaming pinalalabas sa mga security agency na dapat ay uh, uh, in coordination with their client, uh, katulad niyan, yung mall management, maglagay sila ng mga electronic gadgets katulad ng metal
Oo. Ah, ah, ah.
Mm, mm.
detector, electronic access door,
Mm-hmm, mm-hmm. Mm.
Mm.
mga, yun nga, yung uh,
Mm-hmm.
Yung iba nga, electronic access door ang ginagamit eh, di ba?
mga,
Oo, oo, oo.
Baga, hindi, hindi siya yung pang, pangkaraniwang metal detector lang.
upang ma-detect kung may metal na mapasok.
Siguro talagang dapat nag, nag-i-invest din sa mga ganong klase ng mga...
Oo. Hindi, nire-require yata ng SOSIA yon, di ba?
Opo, pero yung pong, uh, yun po ay joint effort dapat ng uh, kanilang client at saka
Mm-mm.
Oo, at saka ng agency mismo.
ng security agency.
Oo nga eh, kaso...
Pero, no.
Ayon po sa kanilang security uh, uh, plan and security survey.
Mm-mm.
But this is a different story kasi pumasok sila sa mall without anything, tapos nag, uh, nag uh, bumili ng ano, no, ng, uh, ng apparently nagpaputok eh.
Mm. Mm. Pero Joel, ang, ang, ang para mali... Oo, pero ibig sabihin, pumasok sila, wala yung, di, kasi binili nga lang doon sa hardware, sa loob.
Oh. No. Uh,
Pero yung barel, paano, dala na nila pagpasok. O yun ang tanong, paano na, ala, saan?
Ay,
hindi, may baril ba sila? Nung, uh, o yung putok na nanggaling eh doon sa mga security guards. So paano?
uh, ayon po sa aking uh, uh, narinig sa investigation ay uh, nanggaling po sa mga suspect.
Mm.
Naku, may baril.
May barel. Oh, yun na nga. Eh. Di ba, paano napasok yung barel?
Jesus Marioso po.
Yung, hindi ba pwedeng mga hardware sa labas na lang ng mall? Kasi doon, ilang
<laughs>
Hindi po, sakop na po yun.
insidente na kasi nangyari dyan, di ba? Ikaw, Moore, nababalitaan mo rin yun, di ba?
Oo, oo.
Na yung mga ginagamit ng mga suspect, bibili sila sa hardware, yun ang gagamitin nila. Kaya na, kaya nauso yung mga martilyo gang eh.
Ginagamit sa krimen, doon gina- doon nabibili. Oo.
Ah, ilan na yung na-cover kung ganyan eh, na binili sa, pwede bang sa labas na lang yung hardware?
Oo, oo.
Uh, hindi na po namin sakop yun. Uh, <laughs> malamang po sa D T I o sa...
This, this should give them an idea para dapat, oh.
Uh, oo, di ba? Eto sabi ni, babasahin ko lang itong mga nag-tweet sa atin.
Sige.
Mag-install po ng alarm system like the one in N A I A when you enter.
Mm-hmm.
More C C T V po.
Ayun nga po yung sinasabi ko, mga electronic access door, yung mga
Mm.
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 uh, metal detector, yan po ang dapat nilang...
Eh, so sabi naman Stephen pa, full secured dapat. Always alisto yung mga guard.
Uh, actually, uh, yan po ay uh, may mga training bago po <laughs> mabigyan ng license at uh, yan po ang kanilang uh, mga tinuturo sa kanila.
Mm-mm. Basahin, oh, Joel, sige, go.
Meron bang ano, sige, sige, uh, san, pero tanungin ko lang bago makakalimutan, no? Meron bang pagkakataon na tinanggalan nyo ng lisensya yung security agency dahil kung ilang beses na nangyayari sa kanilang uh, watch ito?
Mm-mm.
Ay, ito pong mga nakaraang uh, pangyayari, ito pong sa galeriya,
Mm.
Mm.
ay mga first offense pa lang po.
Ay, itong sa S M.
Mga first offenders, oh.
Uh, ito pong, uh, iba po kasing uh, uh, private security agency yung
Branch.
Mm-hmm.
Ah, okay.
involved.
Ah, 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 ah.
Kaya wala
Hindi niyo napapatawan ng...
So, so far, puro first offenders pa.
pa pong uh, second offense na kami.
Wala pang second offense, no?
Wala pa po.
So,
Kasi sa second offense, ano ang uh,
Ang second offense po ay cancellation ng license to operate
no, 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 no,
mabigat din minsan eh, oh.
nung security agency
no, security agent.
Security agency, no?
po.
Ah, pero kasi, so hindi ano, hindi ko mo pare-parehong S M.
Mm. Tama. O, iba, isa lang ang agency, no?
If, uh, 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 uh. So iba-iba pala agency.
No?
Ito si Moore, nung pumasok ka, may, ano napansin mong pagkukulang?
Oh.
May nakita ka bang pag, pagkukulang ng mga security?
Ah, yung ano lang, siguro yung...
Ano ginamit sa inyo pag ganon, pag-inspect?
Actually, wala akong dala kaya hindi ako ginamitan ng
Yung patpat.
Yung,
stick. Pero yung pagkapa nila, parang ano na lang eh, formality na lang.
masabi lang naka...
Wala, hindi, wala silang balak
Oo.
Parang tinapik ka lang, ganyan.
maghanap. Ah, parang gano'n.
Oo, ganun. Oo.
Ah, ayun sir. Yun ba, tama ko ba yung ganun mong proseso?
Depende rin po kasi yan sa policy ng S M, ah, ng mall management.
Mm.
Kasi may mga binibigay silang policy na
Oo.
Mm-hmm.
baka naman ma, mainis yung mga <laughs>
Na, ma-offend.
Open.
customers nila.
Kasi minsan, uh,
So, binabalance po yan.
Mm.
minsan yung iba, feeling nila nahihipuan sila eh, no?
Binabalance po nila. Opo.
Di ba pag babae, babae, eh, paano mo, may mga security guard naman silang babae, di ba?
Oo nga, dapat. Eh, babae, baka may babaeng ano.
Eto, sabi, sabi ni Amethyst, uh, dapat i-check talaga ng mga guards yung bag, hindi yung tusok tingin lang. Tapos palalampasin na agad yung tao. Ito yung sinasabi natin sa mga stick, sir.
Opo, kaya nga po uh, nire-require natin sila na dapat at least meron silang metal detector para ma-
Mm-mm.
Mm.
ma-determine kung may mga uh, metal na pinapasok, katulad ng baril.
Mm-mm. So, ito, sabi ng mga si, si Ted, anong gagawin? Dapat mag-invest sa mga malls gaya ng mga ginagamit sa airport. Di lang sticks at metal detector ang ginagamit. So, ang may sinasuggest nila, baka pwede magkaroon ng parang x-ray machine, yung idadaan mo lahat doon yung gamit mo.
Tama. Mm.
Meron na po kaming, uh, actually last May twenty twelve, nagkaroon po kami ng Mall Security Summit at
Mm. Mm.
Mm.
uh, Ang mga nag-attend po ron ay mga mall security managers ng iba't ibang malls sa Metro Manila at uh, sa ibang panig ng, uh, ng ating bansa.
Mm. Mm-mm.
Mm.
At uh, pag-usapan nga po ron yung mga measures na dapat gawin upang maiwasan po yung mga similar uh, incident na ganito.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, actually, meron na rin po tayong Mall Security Managers Association at siyang nag-aaral kung ano ba dapat ang uh, dapat pang gawin upang maiwasan nga.
Oo. Maiwasan. Oo nga, hindi no maulit.
Ah, sabi naman, mm, sabi naman ni Wally Imperial, yung ating uh, uh, tweet, uh, nag-tweet din sa atin, na ningas kugon lahat ng efforts ng mga mall after a few months na maghigpit, they go back to pagiging careless.
Hindi yung... Mm, sige, Joel. Oh. Sa, sa mga... Oh. Mm.
So, uh,
Mm.
Ayun nga po, yun nga po ang aming uh, tinitignan.
<laughs>
Kaya nga po may mga Mall Security Managers Association tayo.
Mm.
Yun po ang aming uh, uh, binibigyan ng instruction upang mas uh, pagandahin pa at uh, pahigpitan pa
mm-mm.
Pahigpitin.
Oo, mahigpit maghigpit, oo.
ang uh, kanilang uh, pagmamanman sa mga mall.
Pinag-uusapan natin to, sir. Ito, binabanggit ko rin kay Joel eh. Bakit yung ibang mga nagtitinda nga ng jewelry, nasa may kalsada lang eh, di ba?
Mm, hindi na papasok.
Hindi napapasok. Bakit ito nasa loob na ng mall? Ang lakas ng loob na talagang doon pa pumasok, di ba, sir?
Tsaka isa, isa rin sa napansin ko, mukhang dapat eh, meron silang separate uh, security guard, no?
Mm.
Yung mga jewelry shop. Dapat siguro i-compel,
Uh,
Mm.
opo, actually meron pong gano'n.
miski na nasa loob ka ng mall,
Uh, yung pong uh, uh,
Oo.
eh obviously this, this one wala eh, no?
security force ng uh, mall, iba po yun dun sa mga tenant. May mga
Oo.
May sarili silang...
respective security guards din po sila.
Oo, no. So ito, Joel, di ba parang hindi naman maganda kasi na nauulit lang at sasabihin natin, ikukumpara.
Tama, oo.
Nangyari na to eh, di ba?
Nangyari na eh. Apat na beses nangyari last year eh, no?
Oo, kasi...
At uh, gagawa po kami ng uh, mas uh, uh, titignan po natin ano pa ang dapat nating improve.
Kasi yung ganito, Joel, inaaral din yan eh, ng mga masasamang loob eh, di ba?
Improve, no? Oo, pinag-aaralan sila.
Kung alam nila na ito, dito tayo makakalusot, sa kanila...
O, medyo careless sila ngayon. Pa- pasok tayo, di ba?
Oo, hindi ba, sir?
Oo.
Ay, po, agree po kayo doon?
Opo, opo.
Mm, inaaral din nila yan eh. O, Joel,
Eh, paano naman kaya ang ginagawang pag-iingat ng ilan sa ating mga kababayan kaugnay ng mga insidente ng nakawan at barilan sa mga malls?
hindi mo na magmumol.
Alam niyo. <laughs>
Alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Michael, good morning.
Ayan.